Hi mga bayi! So for today's video, mao ni amo ang ganap last Saturday pero karon lang jud na upload. So namalit lang diay mi ani og saging for snack kay wala may mga lingaw. Og gi-check sa ni Dada ang ligid sa motor kay dili ra ba kaayo bug-at ang manakay. Og human mi nipalit og saging, nipalit pud mi og bugas kay nahutdan na mi og konsumo. Nagmugtok lang ang dagway sa duha kay perti namang inita pinaabot nako.
Oh no!
Kapit. So mga bayi, mao ni amo ang dalan pauli. So guys, kung gusto mo nga makakita og lalay diring dapita, pwede ra kaayo kay amo amang silingan ang animal zoo diri nga more on crocodile.
Ano?
Show me the banana. Oh. Nanampiling na kay gusto na dayon mo kaon, wala pa gani kaluto. Olive slice the banana. Did you smell? Did you slice the banana?
Ah!
Sama.
Sa baba ears ko.
Ngano man? Ngano saba imong ears?
Yay! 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 You have oig banana. You have oig banana. The more one, two, three. Gahidan. Ewo done. Ba ba ba. Ba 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 ba.
Huwag na. Hawas na.
Awas sa blurred.
Ikaw na mas ano. Go here. Banana.
Banana! I love banana!
Ano si Olive?
Ita.
Luto na. Yay! Kaon na ta.
Niya kay perti pa mang inita sa ato ang banana, niya gusto na siya mukaon, so mag free pahangin lang sa siya anang electric fan. And that's all for today. See you in our next video. Bye!